Bakit tinalbusan mo yan?
Hindi, binigay lang sa akin ni Baysok to. Igugulayin niya daw.
Ano gugulayin niya daw si Ibat sa...
Baysok!
Oy!
Oy!
Ano?
Ano ka mo dyan?
Ay, ito no, ang gulayin.
Alam mo naman yan, pinapabunga ni Boss Sander yung kalabasa na yan. Ba't mo kinuhaan dyan?
Masarap to, tangi.
Hoy, huwag mo tagalin ang talbos yan!
Bakit?
Yung bulaklak lang kunin mo gusto mo, bulaklak lang.
Hindi ah, masarap to. Lagyan ng ano.
Mamaya pati kayo pagalitan ni Kalbo dyan.
Hindi yan.
Huwag yan, uy! Uy! Huwag yan! Talbos yan eh.
Bakit ba?
Amunga pa nga.
Ginugulay to.
Ha?
Ginugulay to, masarap to sa gulay.
Amunga pa nga yan!
Jesus, ang tagal-tagal na nito hindi nagbubunga kaya kailangan talbusan na to.
Papilitan tayo ni Boss Sander, huwag mo idamay Baysok ha! Uy!
Kamag-ala...
Kalbo, kalbo!
Ba't tinalbusan mo yan?
Tingnan mo kalbo! Yan o!
Ha?
Kalbo!
Tinalbusan mo yan?
Kalbo!
Gugulayin nga natin.
Nako, yari ka kay Zanderya mamaya dyan.
Sinasabi ko sa'yo, Baysok eh.
Hindi pa naman niya alam eh.
Ha?
Hindi niya alam. Palulutuin na natin.
Hintayin mo pa maalam niya?
Sabi ko sa'yo, huwag mo, huwag mo pakialaman yung... Ay, ukra na lang, Baysok.
Eh? Ako nga ang bahala, akong bahala, akong bahala. Masarap to.
Ang dami ni Boss Andrea. Alam mo, lagyan pa ng abono yan para bulaklak eh.
Gulayin natin.
Tapos kinuha mo yung... Uy!
Eh, sabihin natin si Kalbong nag ano, nanguha nito.
Ay, magkawawa ka, alam mo si Kalbo, tagabantay rito eh. Huwag na yung talbos!
Ayos ka ako papagbintangan mo ah.
Kalbo!
Buti nakita kita.
Pag ano...
Tangi, masarap lang gulay to. Sabawan natin. Gaya natin sardinas. Ayos, ayos to boy.
Sabi ko sa'yo, inom inom ka, tapos pagdalasing ka, yung talbos ng kalabasa ni Boss Andrea, pagtripan mo.
<laughs> Tulog pa nga si boss.
Abo, ayan o, Baysok, bulaklak, mayroong bulaklak oh. Yung bulaklak kunin mo, huwag yung kuwan. Sinasabi ko sa'yo, Baysok eh.
Yari talaga kayong dalawa dyan mamaya.
Inaaway ko ang pakbo nga. Oh. Tama na yan!
Uy, may bunga na sana oh. Nako.
Baysok!
Ha?
Tama na yan!
Ano bang kulit? Baka kakain ka mamaya pag uh, ito'y naluto. Ang kukulit niyo, sabing masarap nga itong gulayin eh.
Hindi ka masarap ka, pero yung ibig sabihin dyan, magalit si Boss Ander dyan kasi alam mo yung pinapabunga yan eh.
Yan oh.
Huwag kayong mag-alala, akong bahala.
Bahala, kami kawawa.
Oo.
Ito.
Tingnan mo, turo-turo ka din dyan, sabihin.
Tumakbo na pa sa
Tinuro ko lang. Ikaw naman nagpitas eh.
Pitas nga, eh, mamaya pagalitan ni Boss Ander, bahala kayo may dalawa dyan ha.
Ah, ba't akong idadamay?
Uy.
Oo, oo, oo.
Uy.
Ay, sana, sana madulas ka!
Durog yung paa mo dyan.
Hoy!
<laughs>
Sana madulas ka! Tama na, Baysok, tama na.
Ito.
Ano ka ba?
Malunggay na lang kunin mo, na lang.
Baka kakain ka mamaya nito panot pag uh, pabidyo-bidyo ka pa dyan.
Malunggay na lang kunin mo, huwag yan. Alam mo, akong takot sa'yo. Eh, ano, bunga ng ano?
Hawakan mo nga ito, Kalbo.
Baysok, bunga ng ano, bunga lang ng ano.
Hawakan mo.
Ha?
Hawakan mo lang.
Patuloy na lang.
Hawakan mo.
Ano yung kalbo?
Ay, si boss. Boss!
Bakit tinalbusan mo?
Sinasabi ko sa'yo eh.
Boss!
Ha?
Bakit tinalbusan mo yan?
Hindi, binigay lang sa akin ni Baysok to. Igugulayin niya daw.
Ano gugulayin niya daw si Ibat? Sabi mo kaya kanina, talbusan mo.
Iyan ang sinasabi ko sa inyo eh.
Wala ka sa ayos, kalbo ah. Pinapa... Hindi pa nga nagbubunga yan eh.
Nasa kanyo, nasa akin yung sabi, hawakan ko lang.
Sabi mo talbusan ko.
Wala kayo sa ayos ah.
Sabi niya kasi talbusan ko daw at uh, sinabi mo daw na kunin yung mga talbos ng kalabasa.
Paano pa man bumunga yan? Pinagtatalbusan nyo na.
Ayan, tanungin mo si para sino may kasalanan.
Ay, ewan ko sa inyo dalawa. Dito lang ako nanood sa inyo dalawa eh.
Ayan, sinasabi ko.
Wala kayo sa ayos ah.
Ayan.
Ikaw at tinuruan pa kung saan ang kunin. Sabi sa'yo, inaawat kayo, ayaw maniwala sa akin.
Sabi kasi ni Kalbo kanina talbusan ko daw at lulutuin niya.
Tagal-tagal pinaghirapan niyang pagtatanim niyan tapos tatalbusan nyo lang.
Wala, pinahawak mo lang ko tapos.
Teka dyan.
Paano pa bubunga yan? Tinalbusan nyo na.
Ha, ang sinasabi ko sa inyo, Baysok.
Pinahawak mo lang ko tapos.
Yan na.
Ano hawak eh? Kaya nga hawak-hawak mo, tinalbusan mo kanina eh.
Yo!
Suyo.
Wala kayo sa ayos.
Eh, paano mo yan? Wala mo nga.
Bunutin na lang yan. Kung ganyan.
Hmm, bunutin mo yan. Yari ka, Kalbo.
Tinalbusan nyo na eh.
<laughs> Yari ka.
Yari kayo dalawa dyan. Sabi sa inyo dalawa. Yan, inaawat kayo, ayaw maniwala sa akin.
Yan. Galit tuloy si Boss sa'yo. <laughs>
Baysok! Ang talino mo talaga. <laughs>